You got me black.
Ito nga pala, ilagay natin siya doon o para gagapang na siya sa ano, sa gapangan ba. Tapos na nating madiligan ang ating mga halaman. So, yan sila. Ayan mga inday, naglilinis tayo ngayon. May balita nga pala ako sa inyo mga loves. Masamang balita. Yung biyanan ko po namatay. Heart attack mga loves. Yung biyanan ko. Kanina lang. Siguro mga 2 hours ago. Kaya nandoon si Eric nagpunta sa ano, sa nanay niya. Ayaw ni Stacy sumama. Ayan, linis tayo mga loves. Ayaw ni Stacy sumama, takot siguro ba? Natulala talaga siya kanina pagkasabi ni Mister.
Mister, who is Mister?
Pero buti na lang siguro, no? Kasi baka ano pa ang itsura niya, no? Yung ano ba, yung kasi inatake siya eh. So, So, hindi natin alam kung anong itsura, saan ba siya na ano, naatake. Kasi pinuntahan ng mga ano, ng mga medic. Kawawa naman mga loves. Hindi ko lubos maisip na ano, na ganun ang mangyayari dahil kausap ko pa siya nung last birthday, nagpunta kami sa bahay nila. So, yun ang last namin ano, kita. Si Stacy naman, yun yung last na kita nila. Tapos, yung isang araw, kausap nila. Kausap nila yung lola niya. So, mga loves, ako ngayon ay naglilinis. Hindi pa ako na ano, nakatulog lang ako ng konti. Nagising kasi ako na si Mister, kausap niya yung ano, yung partner ng nanay niya. Yun nga ang sabi na ano, yun nga, namatay daw. Inatake. Ay, naku, kawawa naman mga loves. Parang hindi pa rin ako makapaniwala. Parang iniisip ko lang, nandoon lang siya naglalakad-lakad sa ano niya, sa bahay niya. Ayan ho mga inday, tapos na tayong maglinis. Naglinis na din tayo ng ating CR. Yung mga titiklupin ko na lang ang ano, pero bukas na lang kasi day off ko naman. So, ayan, oh, malinis. Naglinis na si Inday. So, mamaya ulit kasi matutulog ako kasi may pasok ako mamaya. Mamayang gabi. So, kailangan ko matulog kasi hindi pa ako nakakuha ng tulog. Okay, mamaya ulit. Bye-bye.